Yo, what up guys? Biyahe kami ngayon papuntang Bicol. Yan, sama ko sila. Sakyan namin. Kaya update tayo doon kung ano pang meron doon sa Bicol. First time namin to, kaya tara. Let's go! Hey! Stop over kami muna ulit. Stop over. Isa pa. Hello ba? Ay! Ay! Ayun sila! Hey! Hey! Oh! Hello ba? Bicol! So ayun, bali dito, naabutan na kami ng traffic, pero all goods na all goods lang, ganun pa rin, diretso pa rin sa biyahe. O kuya, pang ano kami yung sakyan, pang tatlo kami yung sakyan.
Okay, Roger, Roger.
Papunta na kami ng Old Zigzag Road for the first time.
Ito tayo, paakyat. Ng bituka ng manok.
Sa gantong biyahe at sa mga bagong kalsada, excitement kami kasi first time namin na makarating dito sa tinatawag nilang Old Zigzag Road na tinatawag na bituka ng manok. Kaya mag-ingat tayo dito na papunta rito. Kaya enjoy na natin ang bawat view and ruta natin. Let's go! Saka pag nagpunta kayo dito, hindi kayo mag-aalangan kasi meron din nagga-guide sa mga gilid yung mga may hawak na banderang kulay green. So pag tayo nagpunta rito, kahit man lang mga barya o mga pagkain, abutan natin sila dahil malaking tulong din sila sa mga bumabiyahe papuntang Bicol. And then lalo na sa gabi, meron din, meron din sila na gagay dito. Kaya kasi pumunta rito, laging check ang brake kasi medyo matarik ang daan dito. Kaya all good na all goods and enjoy na lang natin ang biyahe. Let's go! Kape kuya, kape, kape kuya. Ito na. Ito na tayo. Dito na nga kami sa Zigzag Park na dito pwede ito mag-stop over, kumain, magpahinga o umihi para sa diretsong biyahe. Maganda view dito, maganda yung spot kaya pwede mag-picture. So ayun guys, dito kami sa ano tawag dito kain? Ay, Atimonan. Stop over muna kami dito. Sobrang ano ng biyahe. Ayan. Dami rin mga nag-ano dito. Oh. Ayan oh. Mga nag-stop over. Ayan, ito.
So yun, bumaba muna kami para magpa-picture-picture dito sa malaking Mama Mary kasi minsan lang tayo mapunta rito, kaya sulitin natin ang bawat oras, bawat minuto, ang bawat ganda ng lugar para may memories tayong babalikan. Ayan, kasama namin lahat ng aming family, kaya enjoy tayong lahat. Let's go!
So yun, dire-diretso pa rin ang biyahe namin. Napakagandang spot, may dagat at iba-ibang lugar na makikita nyo dito pag pumunta kayo ng Bicol. Saka ito, may puno, nakaka-relax, ang ganda ng view. Parang nasa loob ka ng bundok. Parang nakakaba, nakaka-excite lahat ng pupuntahan yung lugar na hindi mo alam kung anong meron.
Welcome to Gateway to Bicolandia.
So nandito na kami sa Bicolandia, sa may arko. Kaya ito na, medyo naramdaman na namin na malapit na kami doon sa pupuntahan naming lugar.
Yes, sir.
Kaya medyo na, na masaya na kami, natutuwa na kami dahil first time na first time namin pumunta rito.
Daming mga riders, oh.
Let's go!
Gaspol lang gaspol. Alright.
Yo, what up? Uh, stop over muna kami dito. Break, uh, cake break. Lapit na kami sa Bicol. Yee-hoo! So ayan, bye dito, nag-stop over muna kami, kumain muna kami ng cake, uh, merienda. Kaya ito, nasa gilid lang kami ng kalsada pero safe naman. Yon, nakarating na kami sa lugar na pinuntahan namin. Hindi ko na na-video kasi napakagabi na. Kaya ito makikita nyo dito. Tara, let's go!
Kami sa Camalig. Touchdown kami ngayon. Ginabi kami. Time check. eight twenty-five. Yan ang room namin, oh. Yes! Let's go! See you tomorrow! Let's go!